Maligayang pagbabalik sa aking channel. Ang episode natin ngayon ay tungkol sa Israeli-Palestinian conflict, isang mainit at komplikadong hidwaan na umabot na ng ilang dekada at pumukaw sa atensyon ng mundo. Samahan niyo ko at ating alamin ang kasaysayan ng hidwaang ito. Upang maunawaan ang hidwaang Israeli-Palestinian, kailangan muna nating suriin ang mga pinagmulan nito. Ang alitan ng mga ito ay sinasabing nag-ugat noong huling bahagi ng ikalabing siyam na siglo nang magsimulang manirahan ang mga Hudyo sa Palestine, isang rehiyon noon na nasa ilalim ng Imperyong Ottoman. Noong eighteen ninety-seven, tinatag ni Theodor Herzl, isang Jewish journalist at political activist na nakabase sa Austria, ang makabagong Zionism bilang isang political organization. Ang salitang Zionism ay mula sa salitang Zion, isang salitang Hebrew na tumutukoy sa Jerusalem. Layunin ng kilusang ito ang pagbabalik ng mga Hudyo sa kanilang pinaniniwalaang tinubuang lupa at pagtatag ng kanilang sariling bansa na Israel. Ayon kasi sa kasaysayan, ang mga Hudyo ay ang orihinal na naninirahan sa lupain ng Palestine, ngunit sila ay napalayas ng mga umusbong ng mga makapangyarihang imperyo gaya ng Babylonian Empire, Roman Empire at iba pa. Ang kaganapang ito ay ang binansagang Jewish Diaspora. Ang mga Hudyo na nagkalat at nanirahan sa iba't ibang parte ng Europa ay dumanas ng ilang ulit na karahasan tulad noong umusbong ang unang krusada. Ang mga Kristiyanong patungo sa Jerusalem ay napag-initan ang mga Hudyo at pinagpapaslang dahil sa paniniwalang ang mga ito ang dahilan kung bakit naipako sa krus si Jesus. Noong kasagsagan naman ng Black Death o yung epidemya na kumitil sa buhay ng milyon-milyong mga Europeans, ang mga Hudyo ay nasisi dahilan para sila ay muling pag-initan. Sa Russia, sila ay naging target din ng karahasan at marami sa mga Hudyo ang pinaslang. Ang mga karahasang ito laban sa mga Hudyo ay tinatawag na anti-Semitism. Dahil sa mga kaganapang ito, naniniwala si Herzl na hindi makakasurvive ang populasyon ng mga Hudyo kung wala itong sariling bansa. Ang mga Hudyo na ipinaglalaban ng kanilang pagkakakilanlan ay nagsimulang isulong ang ideya ng pagbabalik sa kanilang tinubuang bayan. Ito nga ang Zionism.
Sa pagtatapos ng unang digmaang pandaigdig, bumagsak ang Ottoman Empire at ang Britanya na ang namahala sa Palestine sa ilalim ng mandato ng League of Nations. Dito nag-umpisa ang problema dahil ang Britanya ay nangako sa mga Hudyo na sila ay tutulungang makabalik sa kanilang tinubuang lupa kapalit ng suporta noong kasagsagan ng World War One. At yun nga ang nangyari dahil makikinabang din naman ang mga Briton sa paninirahan ng mga Hudyo sa lupain ng Palestine, tinulungan silang makabalik doon. Ngunit ang problema ay hindi ito bakante at naging tirahan na ng mga Arabong Palestino ng mahabang panahon at para sa kanila ito ay ang kanilang bansa. Noong nineteen forty-seven, iminungkahi ng United Nations ang isang plano upang hatiin ang Palestine sa magkahiwalay na estado ng mga Hudyo at mga Arabo, habang ang Jerusalem na mahalaga para sa mga Muslim, Kristiyano at mga Hudyo ay mananatili sa kontrol ng U N. Bagamat tinanggap ng pamunuan ng Hudyo ang planong ito, tinanggihan ito ng mga estadong Arabo dahil sa tingin nila ay sila ang lugi dito. Ang hindi pagkakasundo na ito ay humantong sa pagsiklab ng nineteen forty-eight Arab-Israeli War. Ang nineteen forty-eight Arab-Israeli War na kilala rin bilang ang War of Independence ay nagpatuloy ng halos isang taon. Ang mga karatig na Arab state kabilang ang Egypt, Jordan at Syria ay nakiisa sa paglaban sa bagong tatag na bansa ng Israel. Ang digmaan ay nagdala ng napakalaking pagdurusa sa parehong mga Israelis at Palestinian. Natapos ang digmaan noong nineteen forty-nine nang magkasundo ang Israel at ang mga kalaban nito sa isang armistice. Bagamat maraming bansa ang nagtulong-tulong, ang Israel ay milagrong nagwagi at nagkamit ng bagong mga teritoryo. Ngunit hindi dito natapos ang hidwaan. Ang nineteen sixty-seven Six Day War ay nagsisilbing isa pang kritikal na punto sa hidwaang Israeli-Palestinian. Dahil nahaharap sa tumataas na tensyon at pagpapalakas ng militar ng mga kalaban, naglunsad ang Israel ng paunang atake laban sa mga Arabong kapitbahay nito. Gamit ang kanilang two hundred fighter jets, lumipad ng mababa ang mga Israeli upang hindi madetect ng radar. Ginulat nila ang Egypt sa kanilang supresang pag-atake at winasak ang kanilang air force. Ganon din sa Syria, Jordan at Iraq. Dahil lamang nasa himpapawid, nakuha ng Israel ang advantage. Sa loob lamang ng anim na araw na bakbakan, nagtagumpay ang Israel at naagaw ang kontrol sa West Bank, kabilang ang East Jerusalem, ang Gaza Strip, Sinai Peninsula at ang Golan Heights. Ang mga tagumpay na ito ay humantong sa pag-okupa ng mga Israeli sa mga nasakop na teritoryo na lalong nagpalala ng tensyon sa pagitan ng mga Israeli at Palestinian.
Ang international community sa pamamagitan ng United Nations Security Council Resolution two forty-two ay nanawagan para sa pag-alis ng mga puwersang Israeli mula sa mga sinakop na teritoryo alang-alang sa kapayapaan. Ang pagkatalong iyon ang sumira sa ambisyon ng mga Palestinian na talunin ang Israel sa tulong ng mga kapwa Arabs. Sa kabila nito, ang mga Palestinians ay nananatiling matigas at ipinagpatuloy ang pakikibaka sa Israel. Dahil sa pagkamuhi sa mga nangyayari, ang mga Palestinian ay naglunsad ng dalawang malalaking pag-aalsa na nakilala bilang intifadas. Ang unang intifada noong nineteen eighty-seven ay ginawa sa pamamagitan ng malawakang protesta at mga pag-aalsa laban sa pananatili ng mga Israeli sa mga nasakop na teritoryo. Noong mga panahong ito, sinasabing nagsimula ang grupong Hamas. Ang pag-aalsang ito ay nagresulta upang mapansin ng mundo ang ipinaglalaban ng mga Palestinians at umani ng simpatya para sa kanilang kalagayan. Ang Oslo Accords na nilagdaan noong nineteen ninety-three sa pagitan ng Israel at ng Palestine Liberation Organization o P L O ay naglalayong magdala ng mapayapang resolusyon sa hidwaan. Ngunit ang kabiguan na ganap na ipatupad ang mga kasunduang ito at ang hindi nalutas na mga isyu na nakapalibot sa katayuan ng Jerusalem at mga hangganan ay humantong sa pagsiklab ng ikalawang intifada noong two thousand. Sa ngayon ay nagpapatuloy pa rin na ang girian ng dalawang bansa at dahil sa marahas na pag-atakeng ginawa ng Hamas, ang Israel ay nagdeklara ng digmaan sa grupo bilang tugon at ipinahiwatig na ang kanilang militar ay nagpaplano ng mahabang kampanya upang sila ay talunin. Ang kawalan ng tiwala sa pagitan ng mga partido, panloob na problema sa pagitan ng mga Palestinian at ang pang-aagaw ng mga Israeli ng lupain ay nagdudulot ng malaking hadlang sa pagkamit ng isang pangmatagalan at makatarungang solusyon. Bagamat mahirap ang daan tungo sa kapayapaan, ang isang magandang kinabukasan ay maaari pa ring matamo sa pamamagitan ng maayos na pag-uusap at pag-uunawaan. Maraming salamat sa panunood ng bidyong ito tungkol sa kasaysayan ng hidwaang Israel at Palestine. Kung nakita mong nagbibigay kaalaman ng video na ito, mangyaring i-like at pakishare mo na rin ito sa iba. Tiyaking mag-subscribe sa aking channel para sa marami pang video gaya nito.